Hello, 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 hello. Shout out muna tayo. Shout out. Shout out sa inyong lahat. Sir UPS 45, shout out. Ma'am Eva Santos, magandang gabi, shout out po. Sir Marco Rosales, nabasa ko na to. Si Sir Julian Lakyan, hello. Shout out Ma'am Jocelyn Tolentino Celones, hello po. Shout out Sir Godofredo Mingoy sa Lucena City. Salamat po. Aha. Sana makapunta din ako dyan sa Lucena. May location ba dyan? Salamat po. God bless din po, Sir Godofredo Mingoy the third. Sir Robert De Mayo, watching from Seattle, Washington, US, Washington ba to? Sir Bungo, binibenta niyo po ba yung mga collection niyo dyan sa likod? Magkano, lalo na yung Vegeta, bilhan ko na po. <laughs> Niregalo kasi sa akin yung Vegeta eh. Pag ako hindi naman nagbebenta, nagbibigay ako. Kaya lang yung mga nandito kasi may sentimental value sa akin. Yung mga Marvel ko nga binenta ko na eh. Pero alam ko meron yan sa ano, sa Shopee. Meron yata sa Shopee, tingnan nyo. Sir Domingo Arador, hello. Aha. Sir Brotherly Place, hello po. Sir Joban Gamiao. Sir PCCP Tech. Sir Humpy Dumpy. Aha. Ito na, nag-greet ko na yung asawa ni Sir Humpy Dumpy, si Ma'am Abe or Ma'am Abe. Tsaka si Ishiro at Yen. Sino pa ba? Ma'am Lynn Tamori, hello. Sir Michael Mateo, Angelica Canino, Sir Mike Pretz, hello po. Sino pa ba? Sir Bernard Kenneth Suerte Felipe, Sir GC719. Sir Hachi Gala. Mark Joseph C, hello po. Sir Michael Sumadsad, hello. So proceed na tayo agad dito sa main topic natin. Ito yung San Telmo, dahilan ng pagliyab ng ilang gamit sa Camarines Sur. Tingnan nga natin ito. <laughs> Alam natin San Telmo is ano no, ball of energy to. Hindi naman to literal na apoy eh. 'Di ba? Tingnan natin yung ano, yung ball of energy, yung San Telmo talaga. Ball of energy. Energy.
Ito oh, katulad nito na balita na ito eh. Ito yung pinaka-compelling na ball of energy.
Wait, did this couple just capture ball lightning on camera?
Ayan oh.
Recorded during a storm in Alberta, Canada, this bizarre light shot through the sky and vanished. Some say it's an ultra-rare natural phenomenon called ball lightning. Others think it's a power surge from nearby electrical lines. Ball lightning is so rare, most scientists have never seen it in person.
Ayan oh.
If this is real, it's one of the clearest videos ever recorded. What do you think this is?
Diba? Ito yung nabalita to eh.
Wait, did this couple just capture ball lightning?
Nabalita to. Nung una inisip ko AI siya. Pero ganyan ang St. Elmo's Fire talaga. Hindi siya yung apoy na literal. Kaya pag merong pinakita dyan na apoy na literal, para siyang Hadouken eh. Diba? Katulad nito, eh, mataas ang chance na fake.
Santelmo, yan ang tawag sa bola ng apoy na kung minsan daw, bigla na lang nagpapakita. Naglalagablab ngayon ang usap-usapan sa Looban 2, Barangay Poblacion, Tigaon, Camarines Sur. Ang mga kagamitan kasi ng mga residente rito, sunod-sunod na misteryosong nagliliyab.
Nasunog.
Bakit kako may sunog yan? Hindi naman kako ganito dito.
Natakot ho kami. Malalapit ang bahay namin dito.
Baka kako abutin yung puno ng kuryente.
Nagsimula raw lahat Martes ng 2:00 ng hapon sa tindahan ni Buboy nung ang kanilang trapal bigla na lang nasunog.
Eh, maraming bumibili. Nagkataon naman na nagsigawan yung mga bata. Akala ko
Feeling ko merong pyromania sa kanila. Ano yun eh, manic disorder yun ng ano eh, ng may ano eh. Anong tawag doon yung may bipolar? Siguro meron dyan may pyromania.
naglalaro lang sila. Yung pala, nasusunog na yung tagiliran ng buhay ko. Nang tingnan ko sa labas, nakita ko nga umaapoy na parang kalan pa lang, lumiliyab. Dito po, konti lang umapoy dahil wala naman to eh. Kita lang namin lumiyab kaya lumapit kami, pinatay namin yung apoy.
Pero sino o ano ang may kagagawa nito?
Hindi ako masyado nakatulog noon eh dahil baka kako maulit na naman maya-maya.
Nung sumunod na araw, laking gulat nila nung ang kalapit bahay naman ni Buboy na si Vicenta ang nasunugan ng shorts.
Natutulog ako, sabi sa akin, "Mama, uulan na." Sabi ko, "Sige, pasok niyo na." Pagkuha, "Ma, nasunog rin sa atin, ma, yung shirt ni ate." Dito po nagsimula, pataas yung sunog. Tapos nakahangin diyan po sa may yero. Kusa na lang pong nawala.
Siyempre, pag natural instinct ng mga Pinoy, ano, pag hindi nila ma-explain yung pinanggagalingan, magre-resort na yan sa paranormal. <laughs>
Kinagabihan, ang kurtina naman sa pisonet ni Shirley ang biglang nag-apoy.
Kausap ko yung anak ko, nag-video call kami. Tapos bigla na lang nang sumigaw ng, may sunog, may sunog. Nakita ko ngayon nasusunog na yung kortina namin. Pag ganun-ganun lang siya, pakurap-kurap.
Ang balita tungkol sa sunod-sunod na pagliyab ng mga gamit, kumalat na parang apoy sa buong barangay. Pero ang kapitbahay nilang pulis na si Noel hindi naniniwala. Hanggang bigla na ring nagliyab ang kanyang kurtina.
May naamoy ako na kakaiba. Pinuntahan ko kung saan nanggagaling yung amoy hanggang makita ko yung kortina pala, unti-unting nasusunog.
Mata ni Kuya nakatakot eh, no?
Hanap ko kung may tao, wala naman tao talaga.
Dahil walang makapagpaliwanag kung bakit bigla na lang
Oh, mag-i-start doon ng speculations. At nakakalungkot sa ating mga kababayan, mas pipiliin nila yung malayo sa katotohanan na theory. 'Di ba? Ako minsan, no, sa sarili ko din na ano na parang culture na talaga natin na ganyan. Kahit ako din minsan, mas makakaisip pa ako ng imposibleng mangyari sa malapit sa katotohanan. <laughs> 'Di ba?
nagkasunog sa iba't ibang parte ng kanilang barangay. Dito na naghinala si Vicenta na baka kagagawa nito ng isang nagliliyab na bolang apoy na kung tawagin Santelmo.
Yung Santelmo daw.
Just imagine, hindi pa nila nakikita yung source, ha?
Parang tao rin yung namatay na, kagaya nung may lupa, tapos sarili niya yon. Pag may umaangkin, yun daw, nagpapano na daw yung Santelmo.
Dati yun, narinig ko lang yun dati sa asawa ko na meron talaga daw dito, nagasantelmo. Tuwing mag-aalas at saka yung umaambon-ambon, meron daw talagang nakikita doon.
'Di ba? Common ano, pati sa Amerika, thunderstorm din ang pinagsisimulan eh. 'Di ba? Kasi at totoong phenomena kasi iyon. Ang problem lang, napaka-limited lang nung senaryo na yon para mapag-aralan. Pero may mga theory na yung mga scientists regarding doon.
May naririnig kami dyan minsan, mga parang kadena na hinihila.
Tama?
Yung nanay ko din
Nag-start na yung ano, yung mga katatakutan. Nag-start lang sa Santelmo tapos biglang may hinihila ng kadena.
nakakita dyan na Santelmo.
Si San Telmo kasi ay santo ng mga mandaragat. Sinasabi maganda itong pangitain, may mabuting mangyayari. Pero nung pumasok sa kulturang Pilipino, nakikita siya sa mga lugar kung saan daw may taong naaksidente na nakikita sa anyo ng bola ng apoy. Wala nang relasyon do sa santo, kundi isa na siyang nilalang.
Pero kung ang albularyo sa bayan ang tatanungin, ang Santelmo, paghihiganti raw ng isang nagambalang nilalang?
Nako!
Pwede mangyaring galit sila. Yun mga dinakita taong lupa. Kaya nagkasunog sila.
Bago raw kasi mangyari ang misteryosong pagliyab ng mga gamit sa barangay, may mga nakabulabog daw sa isang kuweba.
Para daw po naistorbo daw yung pong Santelmo.
Ang mga batang nakaistorbo raw sa kuweba, sina Melody at Marian. Nagkayayaan daw kasi ang barkada nilang maligo sa
<laughs> Kung saan-saan na nakapunta, no?
Katapos, pumasok daw sila sa isang kuweba na nasa likod ng pool kung saan sila nag-vlog. Pero pagpasok sa kuweba, may kakaiba na raw silang naramdaman.
Pabalik naman po kami sa kuweba. Eh pagkatapos namin doon, parang namamasid ko na may kakaiba. Pero hindi ko na po yung
Diba? Nagkakaroon ng yung kakaiba na nararamdaman niya, nagkaroon lang ng meaning niya, no? May kakaibang nangyari dun sa inyo. Pero for example, kung halimbawa may naramdaman kang kakaiba dyan sa kuweba na yan, kung meron man, no? Tapos walang nangyaring pag-atake ng Santelmo, makakalimutan mo na yun eh. Anong nangyari kasi dito, confirmation bias. 'Diba? Ang confirmation bias kasi, paghahanap ito ng ano eh, ng reason eh. Kung bakit nangyayari yon. Kasi unang-una, halimbawa, kung inaatake kayo ng Santelmo, ang una nyo iisipin dyan, paano, saan nagmula yon? Bakit kaya tayo inaatake ng Santelmo? Doon na tayo mag-i-start ng speculations na, yung pumunta kami kasi sa kuweba kasi may naramdaman ako sa kuweba na gano'n dati, blah, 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 blah. Yun yung tinatawag na confirmation bias na hindi naman siya official na dahilan. Iniimbento na lang natin yung dahilan na wala naman talaga tayong batayan na yun talaga yung dahilan nun. Nung pagkakaroon nun.
sabihin kasi magagalit sila.
Pagka-uwi, doon na nagsimula ang sunod-sunod na pagliyab ng mga gamit sa kanilang barangay.
Nakakatakot talaga po yun, ma'am. Hindi namin naasahan na ganun po yun, masusunog po yun.
Dahil dito, sinabihan ng albularyo sina Marian at Melody na burahin ang mga nakuna nilang video sa loob ng kuweba.
Minsan naiinis ako, minsan parang gusto ko nang mang-away kasi oo, alam namin na pumunta kami doon, pero hindi naman sa ganun na kami na pagsisihin kasi wala naman silang nakita na kami yung gumawa.
Oo nga, 'di ba? Confirmation ba? Naghanap na lang kasi yan ng ano ng idadahilan.
Magbigay na lang po ng ebidensya and iharap kung bakit kami sinisisi nila.
Sinubukan ng aming team na puntahan ang naturang kuweba, pero sa kalagitnaan ng
<laughs> Naalala ko na naman yung post. Pag yung mga ganito daw na senaryo, team daw ni Jessica Soho yung pinapapunta. Pero pag yung kainan daw, yung pagkain, si Jessica Soho yung pupunta. <laughs> Totoo nga naman. <laughs> Napapansin ko yon, no? Pag yung mga ganito, mga team lang ni, or si Sir Ed Caluag lang ang pinapapunta. Pero pag yung mga kainan, <laughs> siya yung pumupunta.
Aming shoot, nakatanggap ang aming team ng text. Nagkakagulo na naman daw sa barangay.
Kung may tawo ko ta, mahihiling mi ar.
Dito doon nakasabit.
Dito po, ma'am.
Mainit na balita ngayon sa Looban Dos, Tigaon, Camarines Sur, ang sunod-sunod na pagliyab ng kanilang mga kagamitan. Ang itinuturong dahilan ng kusang pagliliyab, isang bolang apoy na kung tawagin, Santelmo. Ayon sa mga eksperto, ang Santelmo o sa St.
Oh, yun.
Elmo's Fire, isang uri ng weather phenomena.
Pag mayroon po tayong thunderstorm, nagkakaroon tayo ng mga electric charge, yung ground below ng thunderstorm, nagiging electrically charged siya. Then yung hangin between ng thunderstorm clouds at ng ground, nagkakaroon ng malakas na voltahe. So yung malakas na voltahe or yung tinatawag natin na electrical pressure, siya naman ang nagiging dahilan kung bakit naghihiwa-hiwalay po yung mga air molecules. Naglalabas yun ng liwanag. Yun na yung nakikita natin na St. Elmo's Fire.
Yung kanina, yung ball of energy.
Noong 2012, Tinampok na rin namin ang isa raw aktwal na Santelmo na nakuna ng CCTV.
Base sa mga study, yung St. Elmo's Fire, fire siya, pero hindi po siya nagko-cause ng sunog or hindi nga rin siya nakakakuryente. Kasi para lang siyang isang plasma, ionized na siya. Kaya siya lumiliwanag.
Pinuntahan ng aming team ang kuweba kung saan pumunta sina Melody at Marian. Ano kaya ang makikita sa loob?
Nung Japanese time, ginawa na to. Tapos nung banda doon sa dulo, binutas na lang namin. Since 2016 pa ito, wala man kaming nabalitaan ganon. Maski isang insidente, ngayon lang.
Pinabulaanan ng may-ari ng kuweba ang usap-usapan na dito nagmumula ang kakatwang nangyayari sa kanilang bayan.
Ang tagal ng maraming pumupuntang tao, ngayon lang nagkaroon ng ganyang kwento. Nagdududa nga ako kung gawa-gawa lang para lang mapansin.
Maya-maya lang, biglang may nag-text sa aming team.
May nasunog na naman ngayon lang sa kapitbahay.
Pagdating sa barangay, ang mga tao nagkakagulo na. Meron daw kasi uling nasunugan.
Asan yung nasunog, kuya?
Dito mahilig daw?
Kung may tawo ko ta, mahihiling mi ar.
Dito doon nakasabit.
Saan pa yung ano daw, basahan.
Basahan, basa daw.
Dito naabutan ng aming team ang basahang sunog na. Ayon sa mga nakasaksi, bigla na lang daw itong nagliyab. Pero hindi naman nila nakita kung saan nanggaling ang apoy.
Diba?
Nakita ba kayong
Nakita lang nila, umapoy. Pero yung nag-start yung apoy, hindi.
Nagtataka bakit bigla na nagkakasunog.
Tsaka bago lang po, ma'am.
Gumagawa kami ng lumpia. Tapos may bigla na lang nagsabi may sunog.
Ano po itong video na to?
Yung damit po, ano, basahin konti kasi ano, umihi kasi yung pamangkin ko, sinampay ko dyan. Kaya medyo po ano, basahin. Tapos lumiliyab na po pag ano namin. Kasi inimbado. Aso pampunas ni ate ning.
Magandang umaga po.
Dahil dito, nag-imbita ang aming team ng kawani ng Bureau of Fire Protection para mag-inspeksyon sa barangay.
Hindi lang kayo ang may nangyaring ganito eh. May mga ibang bahay na ganito din yung pangyayari. So wala kayong ano na napansin na kakaiba ng tao, kakaiba yung kilos niya.
May arsonist yata dyan eh.
Sa initial investigation kanina, tinignan ko yung fire pattern ng mga nasunog. Karamihan naman, ma'am, galing sa labas. Malaking ano na yon para sabihin natin may taong nasa likod nito.
Maaari talaga pong intentional. Meron talagang tao na sadyang sumunog ng mga bagay na yun.
Kung sakali po na mahuli po siya, Ang arson, pwede siyang i-inquest.
May pyromaniac.
Ikukulong po siya agad.
Pinakamahal na Panginoon.
Para mapanatag na rin ang mga residente.
Ay, walang ano.
Nalangin ng isang pastor ang kanilang barangay.
Lahat ng bagay ay gawin natin sa pangalan ng ating pinakamahal na Kristo.
Ang anumang pangyayari kung saan may pwedeng mapahamak.
Kasi inimbado. Aso.
Sayang ano, wala silang nahuli. 'Di ba? Pero feeling ko ano 'yon, may ano diyan, merong may bipolar diyan na pyromaniac.
Pampunas ni ate ni.
Nababahiran man ng mga kwentong bayan o hindi, seryosong usapin pa rin, lalo pat ang nakasalalay rito, kaligtasan ng mga mamamayan.
Kasi ganito yung tanong ko. 'Di ba, bolang apoy 'yon ano? So meaning, ano 'yan, aandar 'yan. May maaapoyan siya supposed to be. After niyang maapoyan, saan siya pupunta? Ano yun? Kusang mawawala din yung apoy? Pag nakasunog na siya? Madami kasing ano eh, tanong eh na pwede nating hanapan ng sagot. Kaya komplikado kasi na basta-basta tayo maniniwala na paranormal yun. Unang-una, walang proof, wala naman nakakita kung paano nag-start yung ano. Ganito sana ang gusto kong mangyari sa Pilipinas. Kapag ka, halimbawa, may nangyaring ganyan na hindi maipaliwanag, iwasan natin mag-speculate ng mga bagay na malayo sa katotohanan. <laughs> Alam ko mahirap yun dahil culture na natin yun eh. Pero kasi pagka, lalong hindi natin malalaman yung totoo pag mas gusto nating maniwala sa mga bagay na malayo sa katotohanan. Di ba? Anyway, kung ano man yan, ano, sana year 2022, year 2020 siya in-upload. Sana may update man lang dito ano, kung ano nangyari. Alam mo, pangarap ko din yan eh sa channel ko, yung may mangyayaring hindi maipaliwanag din pupuntahan namin para tuklasin kung paano talaga nangyari yun. Di ba? Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna yung pag-uusapan natin. Yung mga taga Santa Maria dyan, Santa Maria, Bulacan, PM nyo po ako ha. Yun lang po. Magandang hapon, ay gabi sa inyo lahat. Bye-bye.